Lagi akong nariyan, handa kitang damayan. Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na.
Yeah. D-Crime, Cyril, Lil Ann, Young Flick, Mayabang Records. Kinikimpim ko na darama simula na magkakilala pa lang tayo. Hindi ko to masabi ng harapan kaya tinago ko sa aking pagkatao. Dahil kapag nandiyan ka na sa harapan ko, di ako makapagsalita. Lagi ako sa'yo nahihiya at lagi na lang ako natutulala. Lalo na kapag kasama kita ang nadarama ko, di ko mapaliwanag. Gusto ko nandito ka sa tabi ko para bawat araw ako'y laging panatag. Kasi alam mo ba mahal kita? Oo, mahal na mahal na kita. Ikaw lang ang babaeng iniibig ko ng ganito, sana nga ay mapasakin ka. Sapagkat nung una pa lang ay pangarap kita at gusto na kita makasama ko, sasabihin ko sa'yo ang pag-ibig ko. Meron naman kaya akong pag-asa, pero sana ang pag-ibig mo ay magawa mo naman niya maibigay sa akin. Yan ang matagal ko nang hangad at sa may kapal yan lamang ang tanging dalangin. Pero sana dumating naman ang panahon na ako magawa mo mahalin. At sana ang pag-ibig na hinahangad ko ay magawa ko namang maangkin. Dahil ikaw ang pangarap ko, oo, kaibigan ko. Dito ko lamang sinabi na mahal kita, sana ay maibigan mo.
Lagi akong nariyan, handa kitang damayan. Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na.
Hindi ko sinasadya na magkakagusto sa'yo. Sabi ko pa naman sa'yo, wala tayong talo-talo. Kasi kaibigan lang diba ang turingan natin dalawa. Kaya habang tumatagal ay lalo kong nadarama na mahal na nga kita. Hindi ko lang to sinasabi dahil ayokong mawala ka, lalo na sa aking tabi. Baka pag nalaman mo sa akin ika'y lumayo, kaya sinisikreto ko ang pagmamahal ko sa iyo. Kapag tinitigan ka ako'y napapangiti na ewan ko kung bakit sa'yo lang ako masaya. Lahat ng yan ay nadama ko sa iyo, aking kaibigan, at hindi ko nadama sa iba at di ko naranasan ang umibig ng ganto, sa'yo ko lang naramdaman. Sana'y maunawaan mo na ikaw lang nilalaman. Kahit kaibigan lang, okay lang sa akin yon. Ang mawalay ka sa akin, di po pwede yun.
Lagi akong nariyan, handa kitang damayan.
Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na.
At habang tumatagal lalo tayong naging malapit. Ngayon ko lang din nalaman na ikaw pala ay makulit. At halos araw-araw ay lagi tayong magkasama na pagkakamalan na tayong dalawa na mag-asawa. Pabor naman yun sa akin kasi nga gusto kita, sapagkat ikaw ang lalaking laman ng puso ko sinta. Kahit na di ko masabi sa akin ay ayos lang yon, dahil ang pagtingin kong to sa'yo lang nakatuon. Dahil ikaw lang ang gusto simula pa man noon, wala pa rin pinagbago, ikaw pa rin hanggang ngayon. Sana mapasakin ka dahil ika'y aking pangarap, dahil nga nandiyan ka na, di ko na kailangan pang humanap. Ngunit hanggang sa panaginip dahil palihim lang to, sapagkat di ko magawang sabihin lahat sa'yo na gusto kita at ika'y aking minamahal. Sana mapasakin ka dahil ika'y aking dasal.
Lagi akong nariyan, handa kitang damayan. Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na.
Sa simula nang makilala ka, puso't isipan ko ay nabihag, nadarama na may kakaiba. Ang bawat ngiti mo sulyap ko, diba? Alam ko naman na sa bawat araw ay hindi ko mapigil ikaw ay makita. Kahit na minsan hindi ko inisip, inisip ko misa walang masama. Pero kahit sa libong babae sa aking paumibig wala kang kahati. Ikaw ang pangarap sa aking alapaap na sa habang buhay gustong makasama. Hirap o ginawa tayo magsasama, puno ng ligaya wala nang sisira. Muli mong binuhay ang aking pag-ibig na dati lumuha ng may dahilan. Ngayong nasabi na ang aking nararamdaman, sana'y dito na magwakas ating pagkakaibigan. Sana'y ipagpaumanhin aking kalabisan, pagkat pag-ibig ko sa'yo tunay at walang hanggan. Aking dalangin na mapasagot, singsing na dala sa'yo mapasuot. Kung dati magkaibigan ang ating turingan, hayaan tadhana na siyang magpasyang palitan, para mapukaw ang ating damdamin sa bagong buo na dating kaibigan sa aking tatawanan, ngayong buuin sa bagong yugto.
Lagi akong nariyan, handa kitang damayan. Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na. Lagi akong nariyan, handa kitang damayan. Kahit na anong pagsubok man, di ko man masabi sa'yo ng harap-harapan na ika'y mahal ko na.
Mayabang Records, yo.
2014.